Hello! Welcome back po dito sa aking channel, Gemma's Cake Tarot and Vlogs. So ngayon po, titignan natin kung ano ba ang financial status mo, ano ba yung paparating sa'yo ngayong buwan ng September 2023. Pero bago po yan, ito po yung ating mga available na products or na items. Meron tayo ditong Evil Eye Amulet. For protection po ito. Pwede rin kayong mag-wish dito. So ito po ay buhay na lahat. Yes, meron na po yung Latin prayer. May karga na po yan. Okay, buhay na siya. Aalagaan nyo na lang. And sinishare ko lang po yung pag-aalaga doon po sa mga makakabili or sa mga bumili na sa atin. Ayan, meron tayo ditong citrine stone for, ano to, good for business. Kung meron kayong, kung gusto nyo maka-attract ng money, okay na okay din siya. Kung meron kayong ina-applyan, black tourmaline for protection, at saka pampatapang din po ito. Kaya ingat-ingat sa mga gustong mag-alaga nito. Ayan, tatapang talaga kayo. Kung mahina yung loob ninyo, ito yung bagay sa inyo. And also for protection din yan. Panglaban sa mga evil spirit, mga ganyan. Ano pa, sa mga psychic attack. At meron naman tayo ditong rose quartz for love, para po tumaas yung inyong self-confidence. Hindi lang love na maka-attract kayo ng love, pero kasama din yun. Ayan po, mag-ingat lang kayo sa mga intentions na gagawin ninyo. Ayan, kasi talagang makaka-attract kayo ng love dito. Basta, alagaan nyo talaga. At meron tayo ditong amethyst stone. Ayan yun. Amethyst stone. Ayan. Kung gusto nyo na mas maging connected kayo sa inyong gifts, okay din to para mas lumakas pa yung intuition ninyo. If meron kayong mga nararamdaman, I mean, may healing, ano kasi to, healing stone. So, kung meron din po kayong anxiety, stress kayo, okay na okay din yan. So, for more details, mag-message na lang po kayo sa ating Facebook page, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Simulan na po natin ang reading mo. Virgo, tignan po natin kung kamusta naman ang iyong kaperahan ngayong September 2023. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Kung di po kayo makaresonate dito, try nyong tignan yung inyong Venus sign and yung inyong Jupiter sign. Tignan natin, Spirit Guide. Current financial situation po ni Virgo. Current financial situation po, Spirit Guide ni Virgo. Okay, we have Knight of Rods.
So, marami sa inyo is, ewan, maligalig yung naririnig ko dito. So, pwede po nag-e-enjoy kayo. Okay, sa mga pinagkakakitaan ninyo, Virgo, sa mga naa-achieve ninyo, yan, very proud din kayo sa sarili nyo. Six of Cups. Marami sa inyo, hindi pa rin kayo nakakalimot. Three of Rods. Meron kayong namimiss dito. Pwedeng ano, marami sa inyo, Virgo, maunlad na talaga yung pamumuhay ninyo. Pero hindi nyo pa rin nakakalimutan yung pinagmulan po ninyo. Kaya mas lalo kayong binebless, Virgo. Ayan. Tas meron din ako nakikitang expansion sa'yo dito. Pwedeng about to sa business mo. Ayan. Meron din dito nagbabalak mag-abroad ngayong month. Ayan. Baka naglalakad na kayo, nag-aayos na kayo ng mga papers ninyo. Tas naghihintay na lang kayo dito ng schedule, ganyan po. Tignan natin ano naman yung mga balakid, hadlang, pagdating po sa pag-unlad mo. Ano yung mga blockages? Ito yung mga nanggagaling sa'yo na pwedeng aware ka, pwedeng unaware ka. Virgo, tignan natin. Spirit guide, ano po ito? Okay, King of Cups. Some of you are very emotional or pwedeng hindi kayo masyadong connected naman. Yung iba, hindi kayo masyadong connected sa puso ninyo, sa puso. Sa emosyon ninyo, meron naman po dito, is sobra naman kayong connected na hindi nyo siya mabalance. Alam mo yun, di ba sabi nga, pag sobra-sobra, masama din. Kapag kulang, masama din. So, dapat balance lang talaga sa pag-handle ng emotions ninyo regarding your finances. So, ang nakikita ko dito kasi minsan, sobrang tipid mo, Virgo, minsan naman, sobrang galante mo. So, ganyan. Tignan natin. We have Eight of Cups. Ito, meron din kayo ditong mga, kasi may fear kayo. Okay, meron kayong mga hindi hinaharap dito na pwedeng mga bayarin. Parang, oh, tsaka ko na haharapin yan kapag may pambayad na ako. We have Page of Cups. May mga issues din kayo dito regarding your finances na hindi nyo po talaga, parang hindi nyo siya sineseryoso. Meron dito. Hindi naman sa sinasabi ko na happy-go-lucky yung iba sa inyo. Pero may mga issues regarding your finances na pwedeng sa family nyo lang naman, kayo lang naman yung nakakaalam at parang hindi nyo po yan sineseryoso. Hindi ko mahanap yung tamang term, hindi ko siya maisip eh. Nasa isip ko lang siya, hindi ko <laughs> siya masabi sa inyo kung ano ba yun. Oo. Oo, basta may naisip ako dito na ano, na mayroong eksena na Na nasa isipan ko, pero hindi siya, ayaw niya lumabas. Ayan. So, ayan po yung iba sa inyo, hindi nyo masyadong sineseryoso. Ayan o, Seven of Swords. Tapos ito din, meron din dito, napakalihim po ninyo pagdating sa inyong pera. Hindi kayo malihim dahil nagdadamot kayo. Malihim kayo pag meron kayong problema. Parang ayaw nyo bang mandamay ng mga tao na alam nyo naman na it's either walang magagawa dun sa problem ninyo or basta ayaw nyo lang na may mag-alala sa inyo, Virgo. Tignan po natin. Spirit guide, okay, tignan natin kung sino naman po itong mga tao na nambablock po sa pag-unlad ng kaperahan ni Virgo. Ayan, yung mga humahadlang, balakid, blockages, nagpapalipad hangin sa'yo, nag-evil eye, main female, could be a friend. Pwede rin yung iba sa inyo kapatid yung babae kung meron kayong kapatid na babae. Pwede rin pinsan nyo to kung wala naman. Or pwedeng kaibigan. Pwedeng 2 years yung tanda nito sa'yo. We have, ayan, meron din dito mas matanda sa inyo. 2 to 6 years yung tanda ng taong yon. Meron din po dito, pwedeng Virgo own parents nyo. Pwedeng mother mo. Yan, isa siya sa, meron po talagang mga ganyan. 'Di ba yung iba nga, 'di ba may mommy issues, may daddy issues. We have mature man, ayan. Ano, hindi kayo okay sa bahay, Virgo? Or someone ito mag-asawa. Pwedeng may mag-asawa or isang pamilya dito. Pwedeng ang family nyo talaga, Virgo. Meron naman dito is, yun, pwedeng relatives. Basta kakilala nyo to. Nakikita nyo to araw-araw. Tingnan natin. Binablock kayo in a way na parang walang bilib sa inyo. Parang minamata kayo, ganyan. The Fool. Parang ayun, hindi kayo nga po sinusuportahan. Parang pag may ginagawa kayo, wala yan, walang bilib sa inyo. Virgo. Three of Pentacles. Pwede rin katrabaho nyo to. Kasi may lumabas tayong Three of Pentacles. Ayan, parang mas ano to. Kung hindi po to mas matanda sa inyo, yung mga tao na to, Virgo, ito ay, I mean by age, no, mas matagal na sila sa trabaho. Pwedeng ikaw, bago ka pa lang sa work, ganyan. O ito, parang 2 to 6 years na sila dyan sa trabaho. Tapos ikaw, pwedeng kaka 1 year mo lang, ganyan, the Hermit. Matanda talaga. May matanda, tapos may mas matagal na sa'yo dyan. Yun yung nag-i-evil eye sa'yo pagdating sa trabaho. Parang lagi siyang nakabantay sa'yo. Lagi niyang pinagmamasdan yung mga ginagawa mo. Lagi niyang pinipintasan.
Tapos, ayan o, parang wala siyang bilib sa'yo. So, alam mo yon, parang ang toxic nung energy nung tao na yan. Tignan po natin pagdating naman sa kung sino ba yung pwedeng makatulong sa'yo. At sa paanong paraan. Okay, letter pala ng mga nandito is ayan, letter T, T, H. Meron din tayong letter I, S, U. We have lovers. So, pwede po yung karelasyon mo, yung asawa mo. Ayan, pwedeng makatulong talaga sa'yo. Yes, asawa mo. Virgo. Mas uunlad pa yung iyong finances pag ikaw po ay meron ng asawa na very supportive naman talaga sa'yo. Ayan. Magaling sa business yung iba sa inyo, yung mapapangasawa nyo, magaling sa business. So, parang mahahakot, madadala niya din kayo, Virgo. Or baliktad, 'di ba? Baka ikaw yung magaling sa business, yung mapapangasawa mo yan, madadala mo siya na maging business-minded din. The Chariot. Alam mo, kailangan nyong umalis. Yun yung pinapakita dito. Pag umalis kayo, mas mag-grow talaga kayo ng asawa mo. Pag umalis kayo dyan, kung nasaan kayo ngayon, kasi pwedeng toxic talaga yung environment ninyo. Ayan o, baka ito yun o, Three of Rods, di ba expansion, baka nga may pag-alis dito. Yan, lalo na kung may mga anak kayo, parang ang pangit po na dyan sila lumaki sa environment na kinalakihan nyo din. Kasi alam nyo na yung nangyari dyan, Virgo. So, tignan natin. Okay, tignan natin. Ano ba yung mga blessings na pwede pang dumating sa'yo? Blessings, swerte, strength. Pagdating po sa kaperahan, spirit guide. Tingnan natin. Pagdating po sa kaperahan ni Virgo, we have house, home, di ba? Yan. So, kung kaya nyo pong bumukod, Virgo, mas okay. Mas favorable yun sa inyo. Yes, mahirap po, lalo na kung kayo ay nagsisimula pa lang at wala kayo masyadong ipon. Medyo mahirap talagang bumukod. Pero kasi, hindi lang bulsa ninyo yung, sabi natin, medyo makakahinga, pati po yung isipan ninyo. We have elevator. Yan, baka meron dito mag-a-apartment or magko-condo unit. We have cellphone. Ayan, pwedeng merong magbibigay sa inyo, may magi-gift sa inyo ng, ayan, updated na ano, na phone. We have job. Okay, may call kayo na marireceive ngayong month na ito. Expect A call pagdating sa trabaho. Purse, wallet, ayan, mapupuno na yung wallet ninyo. Sabi ko nga, hindi lang yung isipan ninyo o hindi lang yung bulsa ninyo yung makakahinga, pati po yung isipan ninyo, Virgo. Kaya pag-isipan nyo po yan, kung kukulayan nyo na ba yung mga goals ninyo bago matapos ang taon na ito or bago matapos yung September 2023. Kasi para din naman po yan sa inyo. So we have number 2, number 6, 5, 15, 3, and 13. Maraming maraming salamat po at magsuot kayo ng mga violet color na damit or anything, basta violet. Makatulong po yun sa inyo para maklear yung mind ninyo at mas makapag-isip po kayo ng tama at yun, even finances, ma-attract nyo din ngayong buwan na ito, Virgo. So, ayan lang po. Ingat kayo always and more blessings to come. Bye-bye!